Kokonsulta na si D P W H Secretary Vince Dizon sa isang grupo ng mga eksperto sa flood control para matukoy kung anong mga proyekto ang dapat pondohan sa twenty twenty-seven. Kasunod po yan ng mga kontrobersyang lumutang habang hinihimay ang panukalang budget ng D P W H para sa twenty twenty-six. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Hindi pa man tapos ipasa ang twenty twenty-six national budget, naghahanda na ang D P W H para sa hihingi nilang budget sa twenty twenty-seven. Target ng D P W H makabuo ng flood control master plan at para matiyak na hindi na mauulit ang mga flood control project na maanomalya at hindi naman talaga kailangan, bubuo ang D P W H ng grupo ng flood control experts na susuri sa mga proyekto bago ito pondohan.
Walang papasok under my watch na flood control project local na hindi sasabihin nitong group of experts na to na tama yan, okay yan, dapat gawin mo.
Kasama sa grupo sina Doctor Mahar Lagmay ng University of the Philippines National Institute of Geological Sciences, Doctor Guillermo Tabios ng U P Institute of Civil Engineering, at Undersecretary Carlo Primo David ng Department of Environment and Natural Resources. Pag-aaralan din ng mga eksperto kung anong mga flood control project ang pwedeng ituloy at anong dapat gibain.
Sila din, aminado, na merong mga proyekto na imbes na makabuti at makatulong, nakakasama pa. At dahil ganun yon, wala tayong choice, kailangan natin gibain yun.
Hihigpitan din ang bidding at pagsala sa mga contractors para matiyak na matino ang makukuhang kontratista. Sa ngayon, tapos na ang deliberasyon ng Senate Finance Committee sa panukalang twenty twenty-six national budget. Magdaraos ng Technical Working Group meetings bago ang plenary debates sa November thirteen. Ayon kay Senate Finance Committee Chairman Sherwin Gatchalian, baka mas mababa sa six point seven nine three trillion pesos National Expenditure Program ang ipasa ng Senado ng national budget.
Possible yan. So dahil nga maraming nakikitang pwedeng itipid, um, possible na mas mababa to sa N E P. Sayang yung pondo. Kasi pag hindi mo ginamit yun, uh, imbes na uh, pwede mong ilipat sa, let's say, mas maraming scholars o mas maraming gamot, uh, sayang.
Kaugnay naman sa investigasyon sa mga maanomalyang proyekto, patuloy raw ang pagsusumikap ng gobyerno na mabawi ang mga nakulimbat sa kaban ng bayan. Si Pangulong Bongbong Marcos umapila sa publiko na habaan muna ang pasensya sa investigasyon dahil dapat matibay raw ang kaso.
We cannot waste that opportunity to bring justice to those people, to bring those people to justice. The law grinds very slowly, but it grinds very well. So we're counting on that.
Para sa G M A Integrated News, ako si Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.